Ang sigaw ay pumunit sa nakasanayang ingay ng Manila International Airport. Hindi iyon ang sigaw ng pag-alis o pamamaalam. Hindi iyon ang tawag ng flight attendant. Ito ay isang tunog na nagmumula sa kaibuturan ng puso, isang matinding pagmamakaawa mula sa isang bata. "Huwag sumakay sa eroplano." Ang mga salitang iyon, puno ng desperasyon, ay direktang bumangga sa pandinig ng isang sundalo na nakatayo, ang mga mata ay nakatuon sa boarding gate, handa nang umalis. Sa gitna ng daan-daang nagmamadaling pasahero, isang munting bata, halos mawala sa dagat ng tao, ang humahabol sa sundalo, ang kanyang munting mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa isang lukot na papel. Sa likod ng inosente niyang mukha, mayroong isang bagay na napakabigat, isang lihim na maaaring magpabago ng buhay o magligtas ng isa. Isang sikreto na nakatago sa payak na lukot na sulat. Bakit kailangan ng isang sundalo na sundin ang sigaw ng isang bata? At ano ang nakakatakot na lihim na kayang ilabas ng isang simpleng papel? Sa likod ng bawat glass wall ng paliparan, sa bawat upuang nililinis, at sa bawat ngiti na nakikita, mayroong mga kwento ng pag-asa, paglisan, at kung minsan, ng tahimik na kalungkutan. At sa mga kwentong iyon, naroon si Mang Tonyo. Si Mang Tonyo, isang biyudong nagtatrabaho bilang janitor sa abalang airport, ay isang anino sa mga nagmamadaling mundo ng mga pasahero. Ngunit sa ilalim ng kanyang payak na uniporme, mayroong pusong puno ng pagmamalasakit at matinding kabutihang loob. Ang kanyang mundo ay umiikot sa kanyang nag-iisang apo, si Lito, isang 9 na taong gulang na bata na may matatalim na mata at isang kaluluwang puno ng pagkaunawa. Madalas siyang kasama ni Lito sa trabaho tuwing bakasyon, ang paliparan ay naging kanilang pangalawang bahay. Sa kanilang maliit, malinis na apartment na hindi kalayuan sa runway, ang tunog ng lumilipad na eroplano ay naging lullaby ni Lito sa gabi. Si Mang Tonyo, sa kabila ng sariling pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanyang asawa ilang taon na ang nakakaraan, ay walang sawang nagtuturo kay Lito tungkol sa halaga ng pakikipagkapwa-tao. "Ang bawat tao, Lito," madalas niyang sabihin habang magkasama silang nagliligpit ng mga basura, ay may dala-dalang pasanin. Hindi natin nakikita pero ramdam. Kaya laging maging mabait. Kahit maliit na gawa, malaki ang magagawa. Para kay Lito, ang kanyang lolo ay hindi lang janitor, siya ay isang pilosopo, isang guro ng buhay. Si Mang Tonyo, kahit may kaunting hiya o pagkamahiyain sa harap ng maraming tao, ay hindi kailanman nag-atubiling magbigay ng tulong. Minsan, isang pandesal sa umaga na inaalay sa pagod na security guard o pagtulong sa isang naliligaw na turista. Ang mga gawaing iyon, kahit simple, ay nagtatanim ng malalim na buto ng empatya sa puso ni Lito. Para kay Lito, ang airport ay hindi lamang lugar ng trabaho, ito ay isang libro ng mga kwento. Napapansin niya ang tahimik na luha ng isang ina na naghahatid sa kanyang OFW na anak, ang pagod sa mukha ng mga manggagawa na galing sa malayong bansa, at ang mga balikat na tila pasan ang buong mundo. Ngunit higit sa lahat, napapansin niya ang mga sundalo.
Ang mga sundalo, sa kanilang matikas na uniporme, ay palaging nagpapaalala sa kanya ng kanyang ama, isang OFW na namatay sa ibang bansa. Mayroon silang isang tingin sa mata, isang halo ng lakas at isang bahagyang kalungkutan, na madalas niyang nakikita sa mga mukha na kailangan ng umalis. Ang bawat jeepney na bumababa sa kanto, ang bawat amoy ng kape sa terminal, ang bawat pamilya na naghahabulan, lahat ay bahagi ng kanyang pinormal na buhay, isang buhay na pinagyaman ng simpleng pag-iral at malalim na obserbasyon. Isang maaliwalas na Huwebes ng umaga, habang ang araw ay sumisilip sa malalaking bintana ng airport, pinapayagan si Lito na sumama sa kanyang lolo sa trabaho. Ang tunog ng mga trolley na nagkakalansing at ang anunsyo ng mga flight ay lumikha ng isang abalang symphony. Habang naglalakad sila sa terminal, abala si Mang Tonyo sa pagpupulot ng mga kalat, samantalang si Lito ay abala sa kanyang sariling mundo ng pagmamasid. Sa isang sulok, doon nakita ni Lito si Private Ben, nasa kanyang 20s, nakaupo si Private Ben sa isang upuan, hiwalay sa kanyang mga kasamahan na nagtatawanan at nagbibiruan. Ang kanyang mukha ay nakakunot, ang mga mata ay nakadikit sa kanyang lumang cellphone, at ang bawat segundong lumilipas ay tila nagpapabigat sa kanyang kalooban. Napansin ni Lito ang isang hindi mapakaling pagginig sa mga kamay ng sundalo, at ang kanyang mga mata ay tila mayroong lalim ng kalungkutan na pamilyar kay Lito. Ito ang parehong tingin na nakita niya sa mga mata ng mga taong nagtatago ng malaking pasanin, isang bagay na hindi kayang takpan ng anumang uniporme. Hindi lang iyon. Narinig ni Lito ang isang pira-pirasong usapan ni Private Ben sa telepono, mga salita tungkol sa isang key operasyon, kapatid, at ti ospital sa probinsya. Ang boses ni Private Ben ay mahina, puno ng pagkabahala, halos pabulong. Tila may malubhang sakit ang kanyang bunsong kapatid, si Elena, na nasa isang malalayong probinsya, at ang kanyang kalagayan ay lumalala. Ang sundalo ay nasa gitna ng dalawang mundo, ang kanyang tungkulin sa militar at ang kanyang matinding pag-aalala sa pamilya. Ramdam ni Lito ang bigat ng pasanin ng sundalo, isang pasanin na hindi niya kayang ilabas sa kanyang mga kasamahan. Hindi ito simpleng pagod, kundi isang bagay na mas malalim, isang kalungkutan na humihingi ng tulong. Hindi mapakali si Lito. Ang imahe ni Private Ben na nag-iisa at nag-aalala ay nanatili sa kanyang isip. Naalala niya ang sinabi ng kanyang lolo, "Huwag kang maging bulag sa kapwa mo. Kung may makita kang nangangailangan, kahit hindi mo kilala, gawin mo ang kaya mo." Sa kanyang maliit na backpack, palagi niyang dala ang isang maliit na sketchpad at isang pouch ng lumang Crayola. Ito ang kanyang paboritong libangan, ang gumuhit ng mga mukha at kwento na nakikita niya.
Dahan-dahan, sa gitna ng ingay ng paliparan, iginuhit niya si Private Ben, ngunit hindi siya iginuhit na malungkot. Sa halip, iginuhit niya ang isang Private Ben na nakangiti sa tabi ng isang maliit na bata na may mahabang buhok na nakahawak sa kanyang kamay. Sa ibabaw ng kanilang mga ulo ay isang malaking araw na may mga ulap na hugis puso. Sa ilalim ng drawing, sa kanyang hirap na hirap na sulat kamay, isinulat niya, "Huwag kang mag-alala. Magiging maayos ang lahat. Nakakabuti. Magpakatatag." Sa isang sulok ng papel, bahagya niyang idinagdag ang isang maliit na guhit ng isang bilog na may maliit na hugis puso sa gitna, isang detalyeng hindi niya sinasadyang iginuhit, ngunit nakita niya nang bumagsak ang ihi ng sundalo kanina. At may larawan doon ng Private Ben na nakangiti kasama ang isang batang babae, at pareho silang may ganitong birthmark. Ang hiya ay kumapit kay Lito. Paano niya ibibigay ito sa isang sundalo? Isang bata lang siya. Ngunit ang pagnanais na makatulong ay mas matindi kaysa sa pagkamahiyain. Lumapit siya kay Private Ben, ang kanyang mga paa ay bahagyang nag-aatubili. "Kuya! Kuya Sundalo di." Mahina niyang tawag, ang kanyang boses ay halos lumunod sa ingay. Nagulat si Private Ben na patingin sa maliit na bata. "Bata. May kailangan ka?" tanong niya, ang kanyang boses ay tila may pagod. Inabot ni Lito ang lukot na drawing, ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatingin sa sahig. "Para po sa inyo." Kinuha ni Private Ben ang papel, ang kanyang mga daliri ay bahagyang kinakabahan. Binuksan niya ito. Sa una, nagulat siya sa drawing. Ngunit nang makita niya ang mga salita, at lalo na ang maliit na guhit ng birthmark, na halos kapareho ng sa kanya at ng sa kapatid niya, isang kakaibang emosyon ang biglang sumakop sa kanya. Ang pagod at galit sa kanyang mukha ay unti-unting lumambot, napalitan ng isang bahagyang ngiti. "Salamat, bata. Ang ganda naman. Sino ka?" "Lito po," sagot ng bata, na ngayon ay medyo gumaan ang pakiramdam. "Maraming salamat, Lito," sabi ni Private Ben, ang kanyang tinig ay bahagyang nanginginig. Ang inosenteng gawa ng kabutihan mula sa isang bata ay biglang nagbigay sa kanya ng isang maliit na kislap ng pag-asa sa gitna ng kanyang kalungkutan. Nakita ni Lito ang isang butil ng luha na gumuhit sa pisngi ni Private Ben. Ang sundalo ay tumayo, inilagay ang drawing sa bulsa ng kanyang uniporme, at naglakad patungo sa boarding gate, ngunit sa bawat hakbang niya, naramdaman ni Lito na may bahaging gumaan ang kanyang mga balikat. Isang maliit na gawa, ngunit may malaking epekto. Hindi natapos ang kwento doon. Kinabukasan, habang abala si Lito sa paglalaro ng kanyang maliit na eroplano sa tabi ng isang bench, isang pamilyar na anino ang tumabon sa kanya. Si Private Ben. Nagulat si Lito. Hindi niya inaasahan na makita pang muli ang sundalo, lalo na't umalis na ito kahapon.
"Kuya Ben," tanong ni Lito, ang kanyang mukha ay nagulat. Ngumiti si Private Ben, isang tunay na ngiti na ngayon ay nakikita ni Lito. "Ikaw nga. Hindi ako sumakay sa flight ko kahapon." Napanganga si Lito. "Po? Bakit po?" Umupo si Private Ben sa tabi ni Lito. "Gusto lang kitang pasalamatan ng personal, Lito. Ang drawing mo, malaking tulong ang ginawa mo." Nagulat si Private Ben na makita si Mang Tonyo na papalapit. "Manong, kayo po pala ang lolo ni Lito. Maraming salamat po sa pagpapalaki ng isang mabuting bata." Nagkwento si Private Ben, ang kanyang boses ay puno ng pagkabahala na sinubukang pigilan. "Ang totoo po, Manong, kahapon sa mga sandaling iyon bago ako umalis halos sumuko na po ako. Ang bunsong kapatid ko, si Lena, ay nasa ospital sa probinsya. Malubha ang kanyang sakit sa dugo at kailangan niya ng agarang operasyon. Ngunit ang gastos ang pagkuha ng leave sa ganitong oras halos imposible. Pakiramdam ko, wala na akong magagawa. Ang drawing ni Lito ang nagpaalala sa akin kung bakit ako lumalaban." Nakita ni Mang Tonyo ang pagdurusa sa mga mata ni Private Ben, hindi ito simpleng pagod, kundi isang lalim ng sakit. Naalala niya ang sarili niyang mga pakikibaka, ang mga gabi na hindi siya makatulog dahil sa pag-aalala sa kanyang namayapang asawa na may karamdaman. "Naunawaan ko, iho," malumanay na sabi ni Mang Tonyo. "Ang pagmamahal sa pamilya ay hindi kailanman madali." Tumahimik sandali si Mang Tonyo, tila nag-iisip ng malalim. "May kakilala akong doktor sa ospital sa probinsya niyo, iho," sabi ni Mang Tonyo. "Si Dr. Reyes. Matagal na rin akong hindi nakikipag-ugnayan sa kanya, pero baka matulungan ko kayong kumonsulta o makakuha ng mas detalyadong impormasyon tungkol sa kapatid mo. Hindi ko masasabi kung anong tulong ang kaya niyang ibigay, ngunit walang masama kung susubukan. Sa kanyang pagkabata, minsan ay nailigtas ni Dr. Reyes ang buhay ng kanyang kapatid." Nagulat si Private Ben. "Talaga po, Manong? Hindi po ba kayo mahihirapan?" "Hindi, iho. Basta't makakatulong," ngiti ni Mang Tonyo. "Ang pagtulong sa kapwa ay hindi kailanman pasanin." Kinuha ni Mang Tonyo ang kanyang lumang cellphone, ang keypad nito ay halos burado na, at nagsimulang mag-dial ng numero. Naiwan si Private Ben at Lito. Ang sundalo, na ngayon ay medyo gumaan ang pakiramdam, ay muling kinuha ang drawing ni Lito. Tinitigan niyang muli ang maliit na guhit ng birthmark, at isang bahagyang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. "Kakaiba ka, Lito. Paano mo napansin ang birthmark ko?" "Nakita ko po kanina nang mahulog ang ID niyo," mahiyang sabi ni Lito. "Tapos nakita ko po sa kapatid ko pareho po kayo." Si Private Ben, na hindi alam na ang kanyang maliit na kwento ay nagiging bahagi na ng isang mas malaking tadhana, ay nagpatuloy sa pagtingin sa drawing.
Ang maliit na guhit ni Lito, isang simpleng marka, ay nagsimulang maging isang katanungan na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Ang mga oras ay lumipas, mabigat at mabagal. Malapit na ang boarding time para sa susunod na flight ni Private Ben, nararamdaman ni Private Ben ang muling pagbabalik ng kanyang pag-aalala. Ngunit sa sandaling iyon, bumalik si Mang Tonyo, ang kanyang mukha ay mayroong halo ng pagkabigla at matinding emosyon. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang hawak ang kanyang lumang cellphone. "Iho! Private Ben," sabi ni Mang Tonyo, halos pabulong. "Kakausap ko lang si Dr. Reyes. Na-confirm niya ang kalagayan ni Lena. Critical ang kanyang kondisyon at kailangan niya ng agarang pagsasalin ng dugo. Ang kanyang blood type napakabihira. Type O negative." At ang mas nakakagulat, binanggit niya ang isang kakaibang detalye. May natatanging birthmark si Elena sa liig, isang maliit na bukol na may hugis puso. Napatulala si Private Ben, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa gulat. Ang drawing ni Lito ay nakakapit pa rin sa kanyang kamay. Ang maliit na guhit na idinagdag ni Lito, ang bilog na may hugis puso, ay biglang nagkaroon ng nakakatakot na kahulugan. Hindi ito simpleng pagguhit, ito ay isang palatandaan, isang hudyat. Ang nakakatakot na lihim ay hindi lamang ang kalagayan ni Lena, kundi ang isang koneksyon na lampas sa kanilang imahinasyon. Dahan-dahang itinayo ni Mang Tonyo ang kanyang kolar ng uniporme, inilantad ang kanyang kanang liig. Doon, sa ilalim ng balat, ay naroon din ang parehong maliit na bukol na may hugis puso, isang birthmark na minana niya sa kanyang lolo, at isang mana na hindi niya alam na nagkaroon ng ganoong kahalaga. Ito ang simbolo ng kanilang angkan, isang koneksyon na natuklasan sa pinakahindi inaasahang pagkakataon. "Ako, iho," sabi ni Mang Tonyo, ang boses ay nanginginig, ngunit puno ng bigat. "Ako ang blood type O negative. At ang birthmark na iyan, mana ko pa sa aming angkan. Private Ben. Baka baka magkaangkan tayo." Ang bawat salita ay tumatagos sa puso ni Private Ben na parang isang malamig na tubig na biglang dumaloy sa kanyang buong katawan. Ang mundo niya ay tila umikot. Hindi niya inakala na ang isang simpleng gawa ng kabutihan ay magbubunyag ng ganitong uri ng tadhana. Ang lukot na sulat ni Lito, na dati simbolo lang ng pag-asa, ay biglang naging susi sa isang nakatagong kwento ng pamilya at buhay. Ang huling tawag para sa flight ni Private Ben ay umalingawngaw. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi niya ito pinansin. Ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Mang Tonyo, sa lolo ni Lito, sa taong hindi niya inaasahan na makakahanap ng koneksyon sa gitna ng abalang paliparan.
Si Lito, na nakikita ang matinding emosyon sa mukha ng sundalo at ang desperasyon sa tingin ni Private Ben, ay muling sumigaw, mas malakas at puno ng pagmamakaawa. "Huwag sumakay sa eroplano, Kuya Ben," sigaw ni Lito, na halos maiyak. "Si Lena! Kailangan ka nila!" Ang kanyang maliit na boses ay pumunit sa ingay ng terminal, at ang mga pasahero ay nagulantang, napatingin sa kanila. Lumuhod si Mang Tonyo sa harap ni Private Ben, ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "Hindi ito aksidente, iho," sabi niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa emosyon. "Ang drawing ni Lito, ang birthmark na ito, may dahilan ang Diyos kung bakit tayo nagkita. Pupunta ako sa probinsya mo. Ibibigay ko ang dugo ko. Kailangan natin siyang mailigtas." Ang mga kamay ni Mang Tonyo ay humawak sa balikat ni Private Ben, isang simbolo ng suporta at pagkakaisa. Napakasikip ng dibdib ni Private Ben, ang pagod at takot ay napalitan ng isang matinding pag-asa at pagmamahal. Ang kanyang mga tuhod ay lumambot at sa isang sandali, niyakap niya si Mang Tonyo ng mahigpit, halos umiyak sa pasasalamat. "Manong! Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat. Hindi ko po alam kung paano ko po kayo pasasalamatan," bulong ni Private Ben, ang kanyang boses ay nabasag. Ang mga airport staff, na kanina ay nagtataka sa eksena, ay unti-unting nakaramdam ng paghanga at pagkamangha. Nakita nila ang kapangyarihan ng bayanihan, ang pagkakaisa sa gitna ng kawalan. Hindi ito basta pagliligtas ng buhay, ito ay ang paghahanap ng pamilya, isang koneksyon na hindi niya inaasahan sa pinakamatinding oras ng kanyang pangangailangan. Ang pag-iral ng isang nakakatakot na lihim na nakatago sa drawing ni Lito ay naging susi sa pag-asa. Hindi na sumakay si Private Ben sa kanyang orihinal na flight. Sa halip, sa sumunod na bus paprobinsya, kasama niya si Mang Tonyo at Lito. Ang biyahe ay mahaba at nakakapagod, ngunit ang pag-asa sa kanilang puso ay nagbigay sa kanila ng lakas. Si Lito, sa kanyang simpleng kaalaman, ay hindi lubos na nauunawaan ang bigat ng sitwasyon, ngunit ramdam niya ang init ng koneksyon na nabuo sa pagitan ng kanyang lolo at ng sundalo. Pagdating nila sa ospital sa probinsya, agad na isinagawa ang pagsusuri sa dugo ni Mang Tonyo. Kumpirmadong tugma ang kanyang blood type. Sa wakas, ang dugo ni Mang Tonyo, isang biyaya na hindi niya alam na kanyang taglay, ay dumaloy sa mga ugat ni Elena. Ang operasyon ay matagumpay. Ang buhay ni Lena ay nailigtas. Lumipas ang ilang linggo. Si Private Ben, na ngayon ay nasa extended leave, ay bumisita kina Mang Tonyo at Lito sa kanilang bahay. Ngayon, hindi na siya isang estranghero. Dala niya ang mga prutas at pagkain, ngunit higit sa lahat, dala niya ang kwento ng paggaling ni Lena. "Manong, Lito," sabi ni Private Ben, ang kanyang tinig ay puno ng taos-pusong pasasalamat at pagmamahal.
Hindi ko po talaga malilimutan ang ginawa niyo. Si Lena po, malakas na po siya ngayon. Kayo po ang nagligtas sa kanya." Tinitigan niya si Mang Tonyo, ang kanyang mga mata ay puno ng paggalang. "At Manong, nakita ko rin po ang mga lolo't lola namin doon sa probinsya. Kinumpirma po nila magkaangkan po talaga tayo. Kayo po pala ang tiyuhin ko." Ang yakap na ibinigay ni Private Ben kay Mang Tonyo ay hindi lamang yakap ng pasasalamat, kundi yakap ng pamilya. Napakasaya ni Lito. Ang kanyang maliit na gawa ng kabutihan, ang simpleng drawing na may lukot na sulat, ay nagbunga ng isang milagro. Hindi niya inakala na ang kanyang inosenteng empatya ay magbubunyag ng isang nakatagong koneksyon at magliligtas ng buhay. Ang kanyang puso ay puno ng kagalakan na mayroong ngiti sa kanyang labi na umaabot sa kanyang mga mata. Ang kwento ni Mang Tonyo, Lito, at Private Ben ay isang patunay na ang kabutihang loob ay hindi nangangailangan ng yaman o kapangyarihan. Ito ay isang paalala na sa bawat sulok ng ating buhay, may mga nakatagong koneksyon, mga hindi inaasahang bayani, at mga lihim na tadhana. Ang lukot na sulat ni Lito, na naglalaman ng isang simpleng pagguhit, ay naging susi sa pagtuklas ng isang nakakatakot na katotohanan, ang malubhang karamdaman ni Lena at ang bihirang blood type na nagbanta sa kanyang buhay. Ngunit ito rin ang naging susi sa pagtuklas ng isang napakahalagang koneksyon ng pamilya. Sa huli, ang kwentong ito ay nagpakita na ang pinakamalaking pag-asa ay nagsisimula sa isang simpleng gawa ng pagmamalasakit. Ang tunay na kayamanan ay hindi sa kung ano ang hawak natin, kundi sa kung paano natin ginagamit ang ating puso upang abutin ang iba. At sa gitna ng abalang mundo, ang pagmamahal, empatya, at pagkakaugnay ang nagiging tunay na lakas ng bawat Pilipino na nagbibigay buhay sa mga kwento ng tadhana at pag-ibig.